Halos tatlong daang interns mula sa City of Malabon University ang lumahok sa Pinning and Lighting Ceremony ng College of Teacher Education noong August sixteen. Sinisimbolo ng seremonya ang pagsisimula at pagiging handa ng mga estudyante sa pagsabak sa on-the-job training bilang mga guro sa hinaharap. Bukod sa mga estudyante, present din sa seremonya ang kani-kanilang mga magulang na proud na nagsabit ng kanilang mga pin. Kasabay nito ay nagsagawa rin ang mga estudyante ng Pre-Service Teachers Pledge bilang commitment sa kanilang gagampanang tungkulin. four hundred eighty hours ang ilalaan ng mga estudyante sa kanilang internship upang makumpleto ang kurso. Bago matapos ang seremonya, isa-isang sinindihan ng mga interns ang kanilang mga kandila, simbolo ng pag-asa sa karerang kanilang tatahakin bilang mga susunod na guro ng bansa. Ito na ang ikalawang beses na nagsagawa ng pinning and lighting ceremony ang College of Teacher Education. Narito ang ating panayam kina C T E Dean Doctor Jose Rapsing at ilang interns mula sa naturang kolehiyo.
Kasi nga, mahalaga sa bata ito na katunayan na nandun na sila sa stage na sila ay handa na, handa na siyang maging guro ng ating mga estudyante. Yon ay katunayan na I could proudly say, siguro sa sarili niya, no? I could proudly say that I am a teacher.
I'm seeing that O J T will become challenging for me. Siyempre, kahit nagkaroon naman kami ng past experience from our assistantship, parang iba pa rin yung um, O J T na where we, we will encounter a different kind of situation sa loob ng classroom.
As a pre-service teacher, um, mas nagkakaroon kami ng experience to in doon sa mismong field na mas makakatulong sa amin, lalo na sa pagtuturo. And makakatulong to in the near future.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang aming Facebook page at mag-subscribe na sa aming YouTube channel na C M U I-Connect. Ako po si Carla Luis Candelaria, konektado para sa Kabataang Malabueño.